Itatanong ko sa'yo, anong mas masarap na eh? Unang tikim o pangalawang tikim? Anong mas masarap? Unang tikim o pangalawang tikim?
Pangalawa, sir.
Hello, good afternoon. So, may for-upload na naman po tayo ngayon. So, ito po yung question and answer sa unang tikim at pangalawang tikim. Kung alin po yung mas masarap. Let's go! Anong tawag nito sa inyo? Balilit?
Suso.
Sarap nito sa pako, ano?
Oo, tsaka sa laing.
Ayan. Pako, ah.
60?
Wala na dyan?
Meron pa, sir. Ay, 100 na, sir, madami.
Ito si sir.
Dito talaga ako. <laughs> Te. Te. Ha. <laughs> Huli. Te, may aso. Subukan mo mangagat, patay ka. <laughs> Hindi kita titigilan. Subukan mo. Oh! Anong problema at hindi tutuloy?
Ay, sir, ay.
Sir, hindi pa po ako makatrabaho. Iba mamaya eh.
Hindi ako makatrabaho ay
Nagka-meron kami ng ano.
Pinagbawalan mo nung magtrabaho nung...
Ah, pinagbawalan. Baka kulang lang yan.
Ay, si sir.
Ah.
Saan siya nagtrabaho?
Ay, nagba-vlog ka na naman, sir.
Sa
Nakabuka ka pa.
Ikaw ba yun? Ikaw ba yun?
Alin?
Sino ba yun?
Siya, si Ate Angeline.
Ano naman kung nakabuka ka, wala namang nakita?
Sir, pag ako viral sa yung video-video niyan. Sa susunod na, next time.
Ayaw mo mag-viral ka? Di, extra sikat ka na.
Pasukin at gawa po ng...
Sa NBN ba kayo nagtatrabaho?
So, hindi mo na ito itutuloy?
Ha?
Hindi muna.
Tigil nga po. Baka mamaya
Sino yun? Angeline?
Mahirapan maghulog.
Mahirapan kami.
Parang wala kasing ano ata yan, ano, lisensya, ano.
Tapos ka na, di ba?
Wala.
Yes po.
Kasi pinatigil yun nung nakaraan eh.
Oo. Sa ano, Ayaw sila,
Next ano na lang.
Next ano?
ayaw pumayag na pahukayan.
O, di ba? Sabi ko sa'yo ay.
Wala yata permit ang mga
Ganda ko Sa video mo, sir.
Wala nga po.
Wala nga po.
Ganun talaga, maganda kasi ang cellphone.
Yung maano dyan, masaklap dyan.
Eh, kung nagdediretso ho ako noon niya, baka siguro.
Bakit na, paano ka? Hindi ka muna magtatrabaho?
Ano, tigil ho ang gawa.
Saan yun?
Sa windmill ho sa, ano.
Windmill.
Eh, medyo nagkakakuha na niya
Problema din sa sahod.
Problema yan.
Problema din po sa sahod, lagi pong kulang.
Ay, shout out mo na lang yung nagpatigil sa iyo.
<laughs> Shout out po sa Chinese dun sa ano, Lourdes.
Oh. Ito, bakit Magpasweldo daw kayo ng maayos?
Sweldo kayo ng ayos.
Sinakop na nila ang ano, Lourdes. Chinese pa yun ah. Tapos ngayon, wala.
Ayun, mamaya makikita mo ng sarili mo dito sa Facebook.
Vlogger pala po kayo?
Oo, ayan.
Sir.
O, paano?
Lahat nga pinapapalo. Sabi ko, gulat
So, hanggang dito na lang.
Punta sana ako dun, sir.
Te, may tatanong ako sa'yo, te. May question and answer lang ako. Tatanong ako sa'yo.
Anong mas masarap? Unang tikim o pangalawang tikim?
<laughs>
Sagutin mo! Eh.
Wala, hirap sagutin, sir.
Di ba tumitikim ka ng pagkain? O ano mas masarap?
Eh, masarap.
Ano mas masarap? Unang tikim o pangalawang tikim?
Unang tikim.
Wow!
<laughs> Si sir.
<laughs> Bakit? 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 Bakit unang tikim? Ay.
Lucky, dito na ho, sir.
Dito na naman tayo sa mahaba-habang lakaran. Ayan, so, may tubig ngayon ang palaisdaan. High tide. Lalim ng tubig ngayon. Tubig ngayon, oh. Lalim ng tubig. May skate sana pabalik, walang laman. Kaso papunta pa lang ako. Itatanong ko sa'yo, anong mas masarap na eh? Unang tikim o pangalawang tikim?
Yes.
Ano? Sagutin mo!
Bablog yan.
<laughs>
Ano? Ano?
Ay, di unang tikim, sir.
Bakit?
Ay, ayun lang.
Bakit?
<laughs> Ayun lang.
Unang tikim daw. <laughs> Ano bang iniisip mo na eh?
Ano yun nun? Nasa una.
Unang tikim daw ang mas masarap, sabi ni nanay.
<laughs> Ay, pag nagluluto, sir, di ba masarap magtala siya?
Anong mas masarap? Unang tikim o pangalawang tikim?
Pangalawa, sir.
Bakit? Sabi mo.
Doon mo, sir.
Ay!
Doon, ano?
Marunong na ito.
Ano?
Marunong, pangalawang pinili.
Pasaway ka, sir.
Ano sabi mo?
Wala kaya.
Katuwa lang natin ah. Bakit?
<laughs>
<laughs> Pangalawang tikim daw. Pero hindi niya masabi kung bakit. Ay, nako.
Ako yung una lang ay. Una.
Ay, may tanong ako. Anong mas masarap? Unang tikim o pangalawang tikim? Ano? Sagutin mo. Sagutin mo.
Unang tikim.
Ah, unang tikim. Bakit?
Ay, doon mo nalalasahan agad. <laughs>
Ah, sa unang tikim pala daw, sabi ni ate. So, yun lang po.